Uh, sasabihin ko lang po yung uh, sa aking barangay, sa Barangay Faigal, bilang punong barangay, ay ako po ay uh, magpapamigay ng bigas bukas ng uh, alas otso ng umaga doon po sa amin pong barangay hall. Uh, ito po ay nanggaling sa aming uh, buwis ng reaper. Meron po kaming nasingil na buwis na reaper na donasyon. Uh, ito po ay umabot ng sixty-three kabans. Yun pong forty-five kabans, yun po yung aming ipinakono, pinakiskis. At ito po ay uh, uh, meron po kaming uh, uh, twenty-eight bags na bigas na tag fifty kilos. Kaya lang po, iiwanan po namin sa barangay yung uh, eight kabans para meron po kaming araw-araw na may sasaing pag-duty ng aming mga kagawad. So, meron po kaming uh, twenty kabans na bigas na one thousand kilos na i-divide-divide po namin sa aming mga kabarangay. Ito po ay uh, umabot po ang aming uh, family. Uh, lahat po ay uh, aabot po ng three hundred ninety families doon po sa Barangay Faigal. Hindi na po house, hindi na po yung uh, bahay-bahay, kundi binigyan na po namin lahat ng aming mga uh, family sa Barangay Faigal. So, nagbigay po kayo ng uh, two point five uh, uh, kilos per uh, pamilya. Kaya sa mga barangay, taga-barangay Faigal, bukas po, kung nakikinig kayo sa radyo ng Guimba, uh, sa ngayon uh, ay bukas po ay magtungo po kayo sa barangay hall natin para makuha po ninyo ang inyong mga bigas na galing po sa ating uh, tax ng reaper. Maraming maraming salamat po, uh, Kajigo. Kasama ko po yung aking mga uh, sangguniang barangay, Tres Sec. Bukas po ang, uh, ang aming pamibigay.